Hello everyone, ako pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at marami tayong napagdaanan sa pagninegosyo. Alright, so kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and click the notification bell para ma-update ka po sa ating mga video. Ngayon, ang talakayin natin ay isipin mo wala kang pera. Alright, so ngayon, pag-usapan natin ngayon is yung negosyo na halagang five thousand pesos. Okay, siguro nagtrabaho ka ngayon at katulad ka lamang ng iba na merong ipon na halagang five thousand pesos. Panigurado, itong sasabihin ko na to, narinig mo na sa iba. O kaya, na, kaya nabasa nyo na po sa iba. Kung saan-saan, like, pwede rin nabasa nyo, napanood nyo sa Facebook, sa YouTube, o kung saan pa man na sinasabing make your money work or make your money works for you. At para masubukan mo yan, dapat magnegosyo ka para tumakbo yung pera mo at may kitain ka. Ang tanging problema mo lang talaga is yung five thousand lang ang pera mo. Pero gusto mo talaga na magnegosyo ka. Kaya yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya asahan mo after nito, may negosyo ka na. Alright? Panigurado naman, ikaw ang nakapag-aral, aral ka na sa college, okay? At panigurado naman na na-train ka na na hanapin ang mga bagay na kailangan mo. Na-train ka din na isipin yung bagay na wala ka pero di ka na-train na isipin yung mga bagay na meron ka. Okay? Sa school, okay, sa pagka-college, okay, sigurado ikaw na-train ka na dapat, okay, hanapin mo yung bagay na kailangan mo. Okay? At the same time, na-train ka rin na dapat isipin mo yung bagay na wala ka. Pero ito, uh, isipin nyo po dito na malalaman nyo dito na yung parang baligtad. Okay? Okay? Isipin yung bagay na meron ka. Kumbaga, uh, hindi, hindi, hindi na-train yung pag-iisip na ay kung kahit, kahit na wala ako, kaya ko pa rin makagawa ng negosyo. Okay? Yun yung ating talakayin ngayon. Okay? Kasi panigurado, ang natatak sa isip natin, hindi tayo makapagsimula sa negosyo kung wala kang kapital. Okay? Kahit sa school, yan ang tinuturo na pinapagawa ng maraming marketing, okay? Executive summary, planning. Pero ang pinaka tinatatak nila sa isip natin is pag wala kang perang pangkapital, di ka makapagsimula magnegosyo. Yan ang masakit sa katotohanan kasi di mo kaya gawin yung pangarap mo ng dahil sa wala kang kapital. Yan ang rason ba't hindi ka nakapag-step forward sa gusto mo kasi lagi mo inaalala yung pera. Okay? Kahit sa ibang, kahit sa ibang uh, area ng buhay natin. Yung iba, hindi makapag-aral kasi walang pera. Pero kasi naman, pag ikaw, kahit wala kang pera, mahirap ka, tapos nagpupursige, nagpupursige ka na pumunta sa, sa school para mag-aral, gagawa at gagawa ng paraan. Paano? Di magtrabaho ka habang nag, uh, nag-aaral. O kaya naman, maghanap ka ng gustong sumu- sumuporta sa'yo. Basta ipakita mo lang sa kanila na deserving kang makapag-aral. At dito rin sa pagninegosyo, dapat uh, may, ma, ma, masanay tayo dun sa kahit wala tayong pera, makapagnegosyo tayo.
Okay? Kumbaga, meron tayong isang video doon na pre-sell. Kung gusto pong panoorin, punta lang po kayo sa ating uh, uh, YouTube uh, feed. Okay? Makita niyo po doon yung una nating video about sa business. Hindi kasi tayo, hindi kasi, kasi tayo naturuan na pwede pala tayo magsimula ng negosyo sa kung ano ang meron tayo, kahit walang pera. Okay? Walang nagturo sa atin na kahit wala tayong pera ay kaya para, pala natin magnegosyo. Okay? Kasi ang katotohanan, lahat ng kailangan mo nasa iyo na. Hindi ka ba naniniwala? Ngayon maniwala ka na. Hindi mo lang talaga napapansin o nakikita. Kasi naniniwala ko na lahat ng talaga na kailangan mo nasa iyo na. Kaya stop thinking dun sa mga wala ka. Para naman masagot yung tanong na paano ka makapagsimula magnegosyo, ito yon. Huwag mong isipin na meron kang five thousand. Ang isipin mo, ala ka talagang pera, at ang isipin mo kung paano ka makapagsimula kung wala kang pera. Mas mainam kasi na isipin mong wala kang pera kaysa sa meron kang kaunti kasi yung konting pera na yan, limited lang yan. Pero pag wala ka talagang pera, matitrigger yung isip mo na mag-isip. Depende na kung gaano ka kaseryoso sa pagninegosyo. Hindi ito madali, pero hindi din imposible na magsimula ka ng wala. Kahit ang anong, anong pera at kahit anong pera pa yan, okay? Ang kailangan, ang kailangan natin matutunang mga Pilipino yung ma-appreciate yung kung anong meron tayo at simulan yung kung ano ang gusto nating, okay, gawin. Kaya wag, wag laging problemahin ang pera dahil pwedeng pwede tayo magsimula na ng negosyo sa mga meron tayo. Dahil ang pera, to be follow na lang yan. Kaya trabaho-trabaho lang tayo kapag ibigay sa atin ang tagumpay ng ating hinihiling. I mean, kapag tayo po ay nagtatrabaho, tapos uh, iniisip natin yung kung ano yung meron sa atin, okay? Susunod na yung pera, at the same time, susunod na rin yung tagumpay. Kaya kung ano yung meron ka, okay, hanapin mo na. Kasi ako naniniwala rin ako na kapag yung ano yung meron sa akin, okay, yun yung, okay, kung ayun yung gagamitin ko. Kaya nga sabi sa Bible, kung uh, ano yung meron ka, okay, yun yun yung gamitin mo. Kumbaga kung ano yung, ano, ano mo na yung meron, yun muna. At the same time, start on what you have. Magsimula ka kung ano yung meron ka. Ano yung meron ka? Knowledge. Okay? So, yung knowledge na yun, gamitin mo. Sabi ko sa mga vlog ko rin, okay, may lamang ka kapag meron kang knowledge. Kumbaga, pwede kang kumita dahil meron kang alam. Okay? Kasi hindi pa nila alam. Pwede mo pagkakitaan yun. Kumbaga, bigyan mo muna sila ng ganito. Okay? Tulungan mo muna sila. At the same time, susunod na dun yung pera. To be follow na yung pera. Alright? Huwag niyo isipin lagi yung kita, ha? Okay? Isipin muna natin yung value. Kumbaga, value first, and then to be follow ang pera. Alright? Dito natapos sa ating uh, natalakay na uh, isipin mo na wala kang pera. Okay? Kasi kapag nasanay tayo dyan, Okay, madali lang tayo magnegosyo. Kasi kahit na bumagsak ka sa negosyo, kahit mawala yung pera mo, okay, mawala lahat, pero kapag meron kang uh, kaisipan or meron kang skills na pre-sell, okay, makapagsimula ulit tayo. Alright, so dito sa video na to ay sinisigurado ko po na uh, madami pa kayong matutunan. At the same time, sinisigurado ko po dito na lahat ng mga tinuturo natin dito ay mga na-experience ko na po. At ang goal po natin dito sa video na to ay hindi niyo po mapagdaanan yung mga napagdaanan kong pagkakamali. Dahil madami na po tayo napagdaanan na pagkakamali. Okay? At uh, sobrang hirap po nun. Okay? Siyempre, ayaw ko pong uh, mangyari po sa inyo yon dahil uh, kumbaga yun yung goal sa ating mga, yun yung goal natin, okay, sa mga nagagawa po nating mga video. Alright? Kasi uh, sa mga napagdaanan natin, sobrang hirap. Kaya kung gusto niyo pong magtanong, okay, comment lang po kayo sa comment section. Okay, at sasagutin po natin yan. Okay, pwede, pwede natin gawin ng video, okay, para po mapag-usapan po natin yan. Alright, so uh, ingat-ingat po kayo lahat, okay? At uh, nawa ay uh, i-bless pa kayo ng Panginoon at lagi po kayong mag-pray, syempre, sa Panginoon. Lahat ng mga gagawin natin. Kasi kung ano yung meron ka, okay, pwede mong gawin yung isang bagay. Start on what you have. Isipin mo lang, okay, na meron kang Panginoon. At the same time, ang Diyos magbibigay sa iyo na kung ano yung dapat mong gawin. Dahil kung meron kang Panginoon, okay, magagawa mo lahat ng gusto mo. Alright, so uh, di na po tapos yung ating video and uh, paalam na po. God bless.